Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, swimsuit photos ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines for 2024. Sino ang kumabog? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Kaninang hapon nga, naglabas nga ang Miss Universe Philippines ng mga photos ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines kung saan sila ay naka-swimsuit. Ah, di ba? Syempre, naloka tayo lahat sa mga posing ng mga kandidata. Oh my God, sino bang mga kandidata na talaga nagustuhan ninyo ang posing? Sino ba mga kandidata na nakita nyo kumabog ang mga photos, di ba? So, ako para sa akin, ako madami. At talaga namang masasabi ko, lahat naman sila ay maganda. Actually, nahirapan nga akong mamili. Isa sa mga nakita ko rin na ang ganda ng mukha, itong si Albay. Ang ganda-ganda ng mukha niya, pero hindi ko lang gusto yung posing niya. And then, sino pa ba? Marami, marami akong nakita na talagang naloka ako. Hindi ko na matandaan kung sino-sino. Pero sabi ko nga, syempre, ang hinahanap natin, yung unique, hinahanap natin kung sino nga ba yung talagang masasabi ang strong naman ng babaeng to. At sino ang nag-number one para sa atin. So, yon. Kaya guys, wag na natin patagalin. Meron akong 12 na napiling photos na i-share ko sa inyo. Baka parehas tayo. Na talaga namang masasabi ko, oh my God, ang kakabog ng mga girls ngayon. So, wag na natin patagalin ang chika natin. So, para sa akin, number 12 spot, syempre, si Miss Pasig, si Selena Antonio Reyes. Yes! Gustong-gusto ko yung kanyang pose. Gustong-gusto ko rin yung kanyang mukha dito. Ang ganda ng mukha. Parang walang anak. And then nakita mo yung pagiging strong ng kanyang body. Talaga naman masasabi ko, my God ha, meron na siyang mga kids pero talaga na-maintain niya yung kanyang kaseksihan. I love her. Parang nakikita ko sa kanya si Celeste Cortesi, no? So yun, ganun yung beauty na meron siya. But Gusto ko yung mukha, gusto ko yung pose, gusto ko yung swimsuit. Ang ganda. Parang walang anak. So, bagay na bagay sa kanya. Kaya sabi ko, oh my God, ang tindi din nito eh, no? So, para sa number 11 spot, syempre, pasok sa listahan ko si Miss Baguio na si Tara Valencia. Yes, Baguio. To be honest, hindi ko gusto yung swimsuit na pinagamit sa kanya. Sana siguro mas maganda kung humarap siya. May mga nakita akong photos niya eh, nakaharap siya eh. Doon nakita mo yung shape. Kaya lang kasi yellow or gold ba to ang pinagamit dito kay Baguio. Kaya parang hindi mo nakita masyado yung kaseksihan. Siguro kung red to or kaya blue o kaya ano pa ba, ibang kulay, pink, mga ganon, mas nakita yung korte ng katawan niya. So, sa akin, siguro kaya medyo parang hindi kabog tignan gawa nga nung kulay ng swimsuit. But okay, pasok sa panlasa ko. Gusto ko rin yung facial expression na binigay niya. Medyo may pagka look at me, o di ba? I am beautiful. Actually, nung tinignan ko, ang nauna ko nakita sa photos niya, syempre yung kanyang swimsuit na sabi ko, bakit ganito ang pinagamit sa kanya swimsuit? Sana iba. Mas kung iba to, mas bongga. Yung iba yung kulay ha. Maganda yung cut, pero yung kulay. But total suma, wow, ang sexy ni Miss Baguio. So, talagang may ibubuga. Gusto ko rin yung style ng buhok. Gusto ko rin yung makeup. Gusto ko rin yung the way kung paano siya tumingin sa camera. So, panalo. So, para sa akin, number 11 spot. And then, of course, oh my God, ito talaga, hindi mo rin matatawaran ang photos na meron si Miss Australia, the Filipino community, na si Kimberly Street. Yes, in fairness. Gusto ko yung style, gusto ko yung hair, curly-curly. Tapos gusto ko yung posing, gusto ko yung swimsuit, ang ganda, ang sexy tignan. And then, talaga namang masasabi ko, oh my God, palaban. <laughs> Ang haba niyang tignan dito sa ano na to. Sa bagay, matangkad naman talaga siya. And gusto ko yung swimsuit. So, para sa akin, number 10 siya. And then, of course, hindi rin magpapahuli ang pambato ng Zambales. Yes, na si Anita Rose Gomez. To be honest, si Anita, alam naman natin na ang liit ng bewang nito. Kung talagang <laughs> paseksihan ang labanan, siya ang mananalo. Kaya lang hindi masyado na highlights, parang tinago kasi nung kamay. Pero yung makeup, yung swimsuit, wow, ang sexy. Ang sexy din ang posing niya. Sobrang, <laughs> talagang masasabi ko na ang lakas din ng laban ng pambato ng Zambales at ang lakas maka-Anita Rose Gomez talaga. Alam mo yun, na sobrang laban na laban ang lola mo. So, gusto ko yung ipinakita niyang posing dito. Pero marami pa ako nakitang mga post doon sa Instagram. Oh my God, talagang sabi ko, ang sexy.
Panalo, panalo. So mukhang lumalaban talaga ang Zambales. And then, of course, gusto ko din ang photos ni Cebu na si Chris Stephanie Hanson. Face value, ganda ng mukha. Parang ang lakas makalara Quigaman. Sa edad niyan 35 years old, para lang siyang 28 years old or 25 years old. And then yung color ng skin niya, talagang, oh my God, ang winner. Ang puti-puti niya. At yung sexy ng cut ng swimsuit, di ba? Ang sexy ng cut ng swimsuit niya, bumagay sa kanya, hindi nakakabastos ang dating, pero nakikita mo na talaga, pag tinignan mo yung photos niya dito, kita mo kagad yung face niya. So, para sa akin, panalo. And then, sumunod ay si Bulacan, si Chelsea Manalo. Yes! Chelsea Manalo, grabe. Oh my God. Facial expression, winner. So, gusto ko yung facial expression na parang, oh my God, I'm ready to swim. Ganon. Gusto ko yung baksak ng buhok na umawi do sa mukha niya. And then, gusto ko yung swimsuit na ginamit niya. Talagang kita mo yung details ng cut. Gusto ko yung nakita mo yung katawan niya. And then, bumagay sa kanya. Nakita mo yung glow ng skin niya. I love her color chocolate. Ah, di ba? So, yon. So, ang ganda makakaramel, di ba? Ang ganda, ang ganda-ganda niya dito. Sobrang gusto ko. Ang ganda ng mata, ang ganda ng tingin sa camera, and ang ganda ng posing. Talaga naman masasabi mo, pan swimsuit, ready to swim. O, di ba? So, ang ganda, panalo. So, ito yung mga posing na talagang hahanapin mo. And then, of course, ang pambato ng Iloilo na si Alexie Brooks. Si Alexie, yung nakita ko yung swimsuit niya, ang unang nagmark sa akin ay, wow, ang sexy. Ang sexy lang, parang kita mo yung korte ng katawan, talagang may masasabi ka na, wow, shape kung shape. O, di ba? So, gusto ko yung posing niya, gusto ko yung make-up, ayan, plakado ang make-up, yung the way kung paano siya tumingin doon sa camera, talagang winner. Gusto ko rin yung posing na may pasakit ulo, ganon. Gusto ko, lahat ng nakikita ko sa photos niya, gusto ko. Dahil nakikita ko naman na palaban. So, I love her. And then, of course, gusto ko rin ang pambato ng Palawan na si Raven Doctor. Alam nyo, yung tinignan ko yung photos niya, ang nakita ko, wow, ang strong ni ate. Ganon, kagad yung na-expression ko sa kanya. And then, grabe, no? Ang sexy niyang tignan dito. Pero yung swimsuit, hindi ko masyado gusto. Kaya lang, ang nakaganda din talaga sa kuha niya, yung kulay ng swimsuit. Kasi pag tinignan mo siya, talagang nag-reflect talaga yung kulay ng swimsuit doon sa mukha niya. Hindi siya nalamon. Kumbaga, hindi siya nalamon ng swimsuit. So, match na match. Kaya lang, sabi ko nga, yung cut, hindi ko gusto. Parang hindi napakita yung korte ng katawan niya. At nagmukhang ang haba ng legs, pero ang liit ng katawan. Pero gusto ko yung posing. Sa totoo lang, ang total suma ng photos na to ay very strong.
So, sana medyo tumingin pa siya konti. <laughs> O, di ba? But magandang pose, maganda yung gusto niyang ipakita. So, I love. And then, of course, gusto ko rin ang pambato ng Talisay City na si Mary Josephine Paasche. Oh my God! Ang ganda ng babaeng to. So, totoo lang. Napansin ko din yung sa kanyang ano, no, yung photos niya nung headshot photos. Ang ganda din niya doon. Tapos dito, ang ganda pa din. Grabe. Talagang palaban ang Talisay, ha? O, in fairness. So, gusto ko yung skin color. So, parehas sila ng kuha ni ano, no, Chris Stephanie Hanson na parang na ano kagad yung nakikita yung kulay ng balat at talagang mapuputi talaga mga Cebuana. But yung face value ng babaeng to, gustong gusto ko. Sobrang ang ganda. Promise, gusto ko yung pagkapanga niya. Talagang winner. Ganda, mestiza. Gusto ko yung baksak ng buhok, cut ng swimsuit, ang sexy, plus ang sexy niyang tignan. Panalo. And then, of course, ang sumunod na kandidata na talaga namang masasabi ko, oh my God, pasabog. Ang pambato ng Cainta, Stacey Daniela Gabriel. Talaga namang masasabi natin, wow! Grabe ang sexy niya dito. Sobrang gusto ko yung swimsuit na ginamit. Ang lakas talaga maka-sexy. And then, yung ayos ng buhok, yung baksak ng buhok, okay na okay. Para lang siyang nasa dagat. At saka syempre, yung makeup, hindi ganun katapang. Talaga namang masasabi ko, kita mo ang beauty, kita mo yung anggulo. At saka syempre, kita mo talaga na palaban dahil sa posing, di ba? Iba talaga ang ipinapakita ng isang Stacey Gabriel dito sa competition ng Miss Universe at ina-expect naman natin yan. Gusto ko yung photos niya dito. Sobrang ang lakas makasexy. Then, of course, si Miss Bacoor, Victoria Velasquez Vincent. Diyos ko, naloka naman ako dito kay Victoria Velasquez Vincent. Nagulat ako na parang hindi mo talaga siya mapigilan. Unstoppable. So, talagang masasabi ko, iba talaga ang pinapakita ni Victoria Velasquez Vincent na talagang masasabi ko, itong photos na to, top 3 to sa akin. Talagang very powerful, the way kung paano tumingin sa camera. Kaya lang kasi, ano, medyo matapang lang talaga yung mukha, no? Cherry Hill, ganon. Panalo, panalo, ang ganda ng katawan. So, gusto ko yung posing, gusto ko yung ibinibigay niyang energy. Talagang dito mararamdaman mo, oh my God, girl, energy, energy, ganon. So, winner, winner ang Victoria Velasquez Vincent para sa akin. So, number 2 spot. And then, number 2 spot naman, oh my God, naluloka ako dito. Siyempre, Ahtisa Manalo. Si Ahtisa, Grabe, nagulat ako sa kanya. <laughs> Ate, talagang hindi ka na mapigil. Sobrang panalo si Ahtisa. Sobrang grabe. Ang ganda. Ang strong, ang sexy. Lumabas yung kaseksihan. Original posing. Sobrang winner. So, para sa akin ha, ang winner ng post niya dito. Sobrang unique yung posing. Wala pa tayong nakitang post na ganito sa lahat. And then yung looks, kung paano tumingin sa camera, pak! And then, grabe. Ay, nako, wala akong masabi kay Ahtisa, kundi talagang she's a very dedicated pagdating sa mga ginagawa. And then, nakita mo yung strength, nakita mo yung lakas talagang nandoon, hindi bumibigay, lumalaban. Ang ganda ng mukha na ipinakita. And then, ang ganda ng bagsak ng buhok. Tapos, ang kita mo yung muscles niya na talagang she's a very tone. So, sabi ko nga, grabe Ahtisa, ikaw na to. <laughs> So, nakakaloka kasi, palaban, palaban. And then, number one spot, to be honest, si Taguig. Si Christi Lynn McGarry. Why? Actually, maganda yung photos ni Ahtisa ha. Kung tutuusin, siya talaga yung number one na masasabi mo. Kaya lang kasi yun, nakita ko yung photos ni Christi McGarry, beauty queen ang ino-offer. So, ang haba ng legs, ang haba ng kamay. Pero sana kung medyo ginanon niya pa, pinihit niya pa, parang kita talaga na mahaba sa kanya. And then, nakita ko yung transformation dito ni Christi McGarry. Gusto ko yung ibinibigay ng katawan niya na parang very powerful and strong. And then, gusto ko yung tingin niya sa camera na talagang pak. Kaya lang kasi pag sinoom yung picture, parang hindi perfect yung mata. Pero okay lang. In total suma, kung naghahanap ka ng beauty queen materials, I think it's a Taguig. Aha, kasi ito talaga yung masasabi mo na wow, ang sexy ni Taguig dito. Pero kasi si Ahtisa Manalo, grabe, magugulat ka sa ibinibigay niya lakas, binibigay sa ino-offer niyang ganda. Kasi talagang masasabi mo, very powerful. So, sa picture na to, number 3 ko si Bacoor, number 2 ko si Ahtisa, number 1 ko si Christi McGarry. Kasi, in fairness naman kay Christi, talagang ganda ng kuha. Maano, kita mo yung beauty queen material sa kanya na parang, oh, kung ako magpapadala ng swimsuit girl para sa competition ng isang beauty pageant, I think malaki yung laban ng isang Christi McGarry dahil sa sobrang tangkad, ang ganda ng katawan, plus nandoon na makikita mo mahaba, para siyang Barbie. So, yung Barbie na Isang magandang babae. So, yun yung nakita ko doon sa photos. At maganda yung ibinibigay ng photos ni ano. Pero syempre, hindi ibig sabihin na siya ang ano. Malalaman natin yan kung siya nga ba magbe-best in swimsuit. <laughs> Medyo nakakakaba to. But dito sa photos na to, siya yung best photos sa akin. And natutuwa ako sa nakita ko sa kanya. At abangan natin kung sino nga ba ang magbe-best in swimsuit. But Ahtisa Manalo, sa ibinibigay niyang lakas, sa ibinibigay niyang kakaiba, talagang sobrang from day one until now, masasabi ko consistent ang isang Ahtisa Manalo. So maaaring sa mga photos may mga lumalamang, but it's depend sa kanila kung sino ang malakas at sino ang kukuha ng corona. So, yon. So, exciting, di ba? So, naloka ba kayo? Ako, naloka din ako eh. Naloka ako kasi parang ang dami naman talagang magaganda. Pero nandoon ka sa part na parang, syempre, ang hinahanap natin dito ay yung kung sino nga ba yung talagang the best. So, para sa akin, ito ang the best. And then, hindi ko alam kung siya rin ang the best para sa inyo. Pero syempre, comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat. Syempre, sa inyong lahat, sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.